Tandaan na itaas ang sweldo. Bakit siya nandoon? Anong nangyayari? Mabagal ba ang mata ko? Mabuti. Napakagaling. Meron talagang hindi takot mamatay. Kanina lang, ginamit niya ang card na ito para atrahin ang atensyon ng lahat. Pagkatapos, lumipat siya dito. Sinasabi ko sa'yo. Ang grupo mo ay mga walang kwenta. Puro ganyan lang alam. Mga walang kwentang magic trick. Tama ka. Nilinlang ko kayo. Kung sasabihin mo, ito ay isang walang kwentang magic trick lang. Subukan mong gawin ito. Sige. Panoorin mo. Ang tatlong elemento ng mahika. Kagamitan. Pagtatanghal. Teknik. Ang teknik lamang ang pinakamahalaga. Alam mo ba? Lucas Tian. Natalo na tayo. Huwag mo nang ipahiya ang sarili mo. Manatili ka na lang sa iyong dangal. May dangal pa ba kayo? Hindi. Tumahimik ka. Huwag ka nang matigas ang ulo. Hindi ka naman nag-ensayo. Hindi mo ba nakikita? Matatalo ka. Sigurado ka ba? Hindi pa ako nag-ensayo. Luxin. Ito ang ituturo ko sa iyo. Unang aralin. Pakiramdaman mo ng mabuti. Tandaan mo ng maigi. Tandaan ang lahat ng nararamdaman. Luxin. Ikaw. Kaya mo ba? Sa totoo lang, kung sasabihin ng tumpak. Hindi sigurado. Anong ginagawa mo? Hahawakan mo lang ako ng ganyan. Mandurugis. Hoy, hindi mo pa binabayaran.
Mula pagkabata, ako'y nagsanay. Laging tatlumpung baraha lang ang nahuhuli. Wala ba talaga akong talento? Hoy ikaw. Ang layo mo pa, napakalayo pa, kaya, alam ko na, dapat maging mapagpakumbaba. Lolo. Ilan ang kayang mong hulihin na baraha? Ako. Ang galing mo naman. Isang kilos lang, makakakuha ng limampu na baraha. Mali. Limang baraha lang. Sino niloloko mo? Sige na, para bang hindi ako nagtanong. Mangolekta ng mga baraha. Wala, wala kang alam. Ang mga barahang ito, ako mismo ang gumawa. Hindi ganoon kasimple. Matanda, mas mabuting itago mo itong mabuti. Kung hindi, sa susunod na taon sa araw na ito, araw ng kamatayan ng estudyante mo, isang walang kwentang tao lang. At nandyan ka pa rin, nakakatitig sa akin. Mukhang masyado akong naging mabait. Sobrang bait. Sabi ko sa'yo, kung malulugi ang kumpanyang ito, kailangan kong maghanap ng trabaho sa iba. Nakakainis talaga. Sige na nga, o kaya naman, tulungan na lang kita. Tayo. Isa pang round, kung sino ang matalo. Baliin ang sariling hinlalaki. Kaya mo ba? Kung hindi ka maglalaro, ngayon din. Umalis ka. Huli ka. Huli na. Look Tian, huwag kang pumayag. Ako'y si Suko. Pwede na tayong matalo. Kung mabali ang iyong daliri, kahit pa ito'y maayos, hindi ka na makakapagsalamangka. Huwag kang pumayag. Sige. Sumasang-ayon ako. Napakatapang mo talaga. Sandali lang. Ang iyong daliri. Tutulungan kitang humanap ng pinakamahusay na orthopedic surgeon. Ginoong Wang. Abala na kita. Sige. Sige, kung gagamit ka ng mahika. Hindi ba naman sobra iyon? Pastahan ang daliri. Ito ang unang beses. Tol, tingnan mong, tingnan mong mabuti kung paano ka matatalo. Pero kahit na, magiging lumpo ka habang buhay. Tiyak na magsisisi ka. Talaga, hindi ko iniisip iyan.
Sana. Ang iyong kakayahan ay kasing lakas ng iyong mga salita.
三、二、一。
Magsimula na. Ang bagal ng reaksyon niya. Tapos makikipagkumpetensya pa sa akin. Itong batang to. Baka natakot siya sa kalaban niya. Ito ang jackpot. Salamat sa hindi mo paggalaw. limampu't apat na baraha. Lahat ay napunta sa akin. Walang naiwan kahit isa. Walang naiwan kahit isa. Totoo ba? Kailan siya kumilos? Hindi ko rin alam. Hindi ko makita ng maayos. Kahit swertehin ka man, nakatago ka ng isang baraha. Ngayon ay malinaw na ang resulta. Tiyak na natalo ka na. Ako ay may limampu't tatlong baraha pa. Mali ang bilang mo. Ano?